twenty ka mga lokal nga gamhanan ang misuspenso sa klase sila mga tunghaan tungod sa dili maayong panahon. Samtang Dakbayan Sugbo posibleng mopadayon sa suspension sa mga klase ugmang adlaw. Anang report. Sirado ang gate sa Mandaue City Central School human gisuspenso ni Acting Mayor Glenn Bercede kagabi ang mga klase. Lakip sa gisirad ang gate mao ang Mandaue City College. Gipahibaw ni Luella Guerrero, ang principal sa Mandaue City Central School, nga aduna na sistema nga gipatuman ang DepEd Mandaue City Division kung masinati ang ingon niini nga panahon. Samtang si Philip Racoma, P I O sa Mandaue City Central School, nga ang matag class advisor maoy makiglambigit sa mga ginikanan sa mga tinunan sa ilang chat group aron didto ipaagi ang ilahang module sa klase nining adlaw.
Um, normally sir, mo shift jud mi to A D M or modular. So ang mga teachers um, were given the instructions to send files and mga activities nga pansiran sa bata good for today.
Samtang sa Dakbayan Sugbo, unang gipasuspenso sa gamhanan sa Dakbayan ang mga klase sa elementarya ug high school karong adlaw. Samtang ganina ng buntag gisuspenso ang klase sa college level subay sa rekomendasyon sa Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Office tungod sa kakusog sa hangin.
Uh, we suspend classes not because, not necessarily because of the rainfall and the baha, but they were more concerned of the wind na moabot kuno og over fifty, moabot og sixty kilometers per hour. And at that, kuyawan ako ana nga gust of wind.
Gipahibaw usab ni Garcia nga posibleng ipadayon ang suspension of classes ugma kon dili mulurang ang bati nga panahon. Mag-agad hinuon kini sa rekomendasyon sa C C D R R M O nga maoy magtutok sa weather condition.
And we will assess the situation, we will talk to PAGASA if um, ang kaning kakusgon sa hangin karon wa pa maabot kay karon pa nga hapon maabot ug ingon ani gyapon kakusog ugma, then I will call off also classes.
Padayon nga gipahimangnuan sa acting mayor ang mga tao nga magmatngon kanunay aron makalikay sa epekto sa nasinating daotang panahon karon. Samtang subay sa mga social media pages sa ubang mga lokal nga gamhanan, gisuspenso ang tanang klase sa elementarya man, ma-high school o ma-college. Gawas lang sa Dakbayan sa Talisay ug Sibonga nga kutob lang sa senior high school ang suspension sa ilang klase. Kauban si Clans Gabutin ug Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.